Ito na po yung kamatis natin. Nahuli po tayo ng paglalagay ng leteng dahil sa dami po ng trabaho. Yan po. Medyo malaki-laki na po siya. Di ba po may mga bunga na yun. Pa isa-isa. Pero hindi naman po lahat ng puno ay meron. Halos ito. Kalahati na lang po yung ating lalagyan at saka po yung konti na lang na yun. Yeah. Ito po yung isa nating siling panigang. Mukhang ibang mukhang ibang binhi po yung aming nakuha. Oh. Iba po yung itsura niya. Matataas. <clears throat> Mga payat po na mahaba. Ayun oh. Iba po yung itsura niya. Ayun. Hindi po namin alam kung anong binhi ito, mga kaibigan.
Ano kay madam?
Tatawag po natin dun sa binilhan po natin. Madadamo na naman po. Ayan.
Mga bomba.
Po yung ating tatlong tudling po na kamatis. Yan po. May mga buko na po. Ito naman po yung ating sili. Bukas po ay uh, mag-harvest tayo mga kaibigan. Yan. Madamo na po siya mga kaibigan. Kaya kailangan na po na damuhan siya.
Nga pala yung kamatis.
Pitas po natin bukas niyan.
Para asa libro eh.
Ito po yung ating na grass cutter. Yan, malinis na siya. Pitas po natin bukas. Update ko po kayo sa ating mapipitas. Bali, pangalawang pitas na po natin yan. Yung unang pitas po natin, naka dalawang bundle at mahigit. Yan po. Ito po yung layout ng ating kubo. Yan po mga kaibigan. Ito naman po yung ating siling Taiwan. Ang ganda na po siya. Malaki na. Yan. Ito po yung ating kalamansi. Laki na rin siya.
Linis na po yung ating siling Taiwan. Pagkayari po natin sa siling panigang, dito naman tayo lilipat, mga kaibigan. Kaya hindi na po tayo matatapos sa trabaho. Dire-diretso yan hanggang sa humarvest po tayo. Yeah. Ang ganda na po yung ating siling Taiwan. Mga ilang buwan pa po ito eh. Meron na tayong ma-harvest. Yung pong ating kalamansi na tatlong buwan ito. Oh. Dahil niyang buko. Bunga. Ito may mga pitasin na din po siya. Oh. Yan. Tatlong buwan po yan, mga kaibigan. Ito yung ating sili. Pat ang